I'm gonna start speaking in Italian then if you want, because when you're always having your secret conversation, you're always speaking Tagalog and I don't know what you're saying.
So I don't come then. Hello guys! Welcome back to my channel! Kumusta kayong lahat, guys? Thank you, thank you sa lahat ng mga nagsusuporta dito sa aking YouTube channel. May God bless you everyone, guys. And good evening nga pala sa inyong lahat. At today's video, ako ay nag-iihaw ng aming dinner. Ito ay white snapper. At dito na lang ako nag-ihaw, guys, dahil sira yung aking grilled, electric grilled. Grilling pala, electric grill. <laughs> So ito guys, meron akong kailan dito. In-blanch ko na siya. Means, inano ko siya sa mainit na tubig. Lalagyan ko siya ng carrots. At saka igigisa ko siya na guys ng ating garlic, minced garlic. At ito naman guys yung ginawa kong sawsawan namin dito sa aming isdang inihaw. So ito guys yung aming dinner. At ito naman yung ginawa ko ay minced onion at saka yung ating tomato, yung kamatis. At saka nilagyan ko siya guys ng sili. At hiniwaan ko siya ng ano, yung garlic na nakababad sa suka at saka sa sili. So yan, napakasarap guys ng aming dinner for tonight. At siguradong mapapakain na naman ako ng madami. At syempre, hindi ko yun pahayaan na makakain ako ng madami. Kasi, guys, hindi na ako nagluto ng kanin. So, ito lang yung kanin namin, yung leftover namin na brown rice. Ito lang guys yung aming leftover na kanin. At actually, marami pa ito guys. Usually, ganyan na lang yung kinakain ko. Yung parang, yan lang. Small portion na lang guys. Kasi ayaw ko nang mabusog masyado. So, ayun ay yung aming dinner for tonight. At ito naman ay gagawa ko ng kanyang sauce. Tatakpan muna natin itong ating isda para maluto siyang mabuti guys. So, dito ko lulutuin itong aking gulay. Oh, mainit pala. Akala ko bakal yung kamay ko. <laughs> Sinindi ko na pala yan kanina. So, ayun guys, iluluto na rin natin yung ating gulay dito. At syempre, meron tayong Olive oil. Lalagyan na natin siya ng konting-konti lang guys. Pang toast lang natin dun sa ating garlic. So, ayan. At syempre, painitin natin siya ng konti. At konti lang guys, yung mabilis lang lutuin yan lang guys. At ito lang yung ilalagay kong seasoning niya guys. All-in-one seasoning. So, yan. Napakasarap niyan guys. So, ngayon, dahil mainit na yung ating kawali, ay ilalagay na natin yung ating garlic guys. Yan. Ilalagay na natin at konting brown lang ng konti para mabango-bango naman yung ating kailan. Ayan guys, kailan. In-blanch ko lang yan guys ng nilagyan ko ng konting mantika, yung tubig, saka konting salt. At ito naman yung ating garlic. At yun din yung ating carrots. Pwede na natin yan pagsabayin guys. So, ayan. Ayan, ayan, ayan. At syempre, lagyan na natin siya ng all-in-one seasoning. Yung ating garlic. Ay, oo. Konting-konti lang. Kasi ayoko na ng maalat guys. Yan lang, konti lang yan. Sakto lang yan guys. So, yan, nag-brown na siya. So, pwede na natin ilagay itong ating gulay. Ayan. So, ganyan lang siya guys. Hindi ko na siya lalagyan ng tubig para hindi na siya, ano, wala siyang sabaw. Ayan guys, napakasarap yung ating gulay. So, ayan. So, pwede na yan guys. Ganyan lang kadali yung aking dinner, yung aming vegetables. So, kailan lang na blanch with carrots. So, ayan guys. Tapos na yan. So, papatayin ko na siya dito. Takpan muna natin siya habang iniihaw natin itong ating isda. Okay lang na lumambot yun guys kasi ayaw namin ng matigas na gulay.
Ibang matigas lang ang gusto ko. <laughs> Ayan, I'm joking guys ha. Ayan. Yung ating isda ay konting luto pa guys. Dahil I think itong kabila ay hindi pa masyadong luto. So, ayan. Ay, luto na yata guys. I love this grill pan, you know. Kasi dito ako nag-iihaw ng isda, nag-iihaw ng beef steak. Nagamit ko to sa beef steak. So, baliktarin ko siya konti. Maisandali lang para maluto masyado dito sa kabila. Ayan. Ay. Ayan guys. Oh. Ang sarap-sarap. Yummy, yummy, yum. Ayan guys. Pero actually, luto na ito kasi kung titignan nyo guys dyan, oh, luto na siya. Wala na siyang dugo-dugo. So that means that is already cooked. So, baliktarin lang natin siya. Ay, hindi na. Hindi na mabaliktad. Iluto na lang natin mabuti dun sa likod, guys. Takpan pa natin ng konti. Ayan. So, hinaan lang natin siya ng apoy, guys. Yan. Hihinaan natin siya ng apoy. So, ayan guys, habang hinihintay natin na maluto yung ating isda, ay ipainit na natin dito sa microwave yung ating rice. Ayan guys, initin ko siya sa microwave namin. 2 minutes lang. Ayan. So, yung table naman namin ang aking i-prepare. So, kailangan ko itong malaking plates. So, ganyan lang dito ang buhay namin, guys. Simple lang kami. Hindi kami fancy-fancy people. Ayan. So, ilalagay ko yan. Meron nang naka-ready na red wine ko dyan, guys. At, ayun naman si Bossing naghihintay ng pagkain. Naka-beer naman siya. Yan. Parang busy siya. Meron siyang kachat. Sino kaya ang kachat niya, guys? Ayan. Ilagay na natin ito sa ating table. At maglagay na rin tayo, guys, ng ating Oh! So, yung rice, fish, and vegetables, and red wine. So, kain na tayo, guys! Let's have a dinner! So, guys, kain na tayo. Ito na yung ating dinner, guys. Yung isda natin. Ang sarap, guys, ng aming dinner for tonight. Yan. Ito yung aking special sausawan. Yung sibuyas at saka kamatis. Saka may sili. Oh, yummy, yummy, yummy. Hiniwalay ko yung pipino kasi ayaw ni Bossing. Ang sarap, guys, oh. Fresh na fresh ang isda namin. Kasi fresh na fresh. Ayan. Can have that. Ang sarap, guys. So yummy. Napakahirap talaga mag-diet. It's very, very difficult. It's very hard to diet, you know.
But you have nice food like this.
Yeah.
Not fattening though, really.
No. Tapos yung gulay namin, guys, ang sarap ng pagkaluto niya, oh. So yummy. Napakasarap. Sira na naman ang diet ko, guys. Cheers. Sarap. Masarap. You like it?
Sarap.
Do you like it, Bossing?
Like it. Masarap.
Ayan ang bossing ko, guys, na mabait.
Oh, that's the best, best bossing in the world. That's the best man in the world. Super duper, guys. Super bait ni bossing. Yeah. For me and to my family, he is very, very nice. So, ayun guys, hindi na ako magtatagal mag-video. So, maraming salamat at sana ay nag-enjoy kayo sa aming dinner. Thank you for watching. God bless.